MARIAN rivera, emosyonal na inamin na hindi si DINGDONG Dantes ang ama ng kanyang pinagbubuntis. Isang emosyonal na MARIAN rivera ang humarap sa media upang aminin na hindi ang kanyang asawang si DINGDONG Dantes ang ama ng kanyang dinadalang anak. Sa isang eksklusibong panayam, inihayag ng aktres na matagal niyang pinag-isipan kung paano sasabihin ang katotohanan. Ayon kay MARIAN, isang pagkakamali ang nangyari noong panahon na dumaan sila ni DINGDONG sa isang pagsubok sa kanilang relasyon. Ibinahagi rin niya na labis ang kanyang pagsisisi at humihingi siya ng tawad kay DINGDONG at sa kanilang pamilya. Samantala, nananatiling tahimik si DINGDONG sa isyung ito at hindi pa nagbibigay ng pahayag. Ayon sa malalapit na kaibigan ng mag-asawa, labis na nasaktan ang aktor ngunit nananatiling mahinahon sa kabila ng lahat. Humingi rin si MARIAN ng pangunawa sa publiko at hiniling na igalang ang kanilang pribadong buhay. Sa ngayon, patuloy na sinusubukan ng mag-asawa na resolbahin ang kanilang problema. Ipinahayag ni MARIAN na umaasa siyang mapapatawad siya ni DINGDONG at muling mabuo ang kanilang pamilya.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.